Dalangin ko na ang lahat ng membro ng Zion na nakibahagi sa paggunita sa araw ng bagong Jerusalem ng 2024 ay mapuspos ng Espiritu Santo ni na Ama at Ina. Sa taong ito, nagdiriwang ang Church of God ng ika na pong anibersaryo nito at ipinagkaloob sa atin ng makalangit na Ama at makalangit na Ina ang napakahalagang oras na ito para gunitain ang araw ng bagong Jerusalem. Sa pagbabalik-tanaw sa nakalipas na anim na pung taon noong 1918 si Kristo ang sanghong ay dumating sa lupa para iligtas ang kanyang mga anak. At noong 1948 sa edad na 30 siya ay nabautismuhan at nagsimula sa kanyang paglalakbay para matupad ang propesya tungkol kay David. Pagkatapos, noong 1964, opisyal niyang tinatag ang simbahan gamit ang pangalang Church of God sa karatula nito. Ang gawain ng ibanghelyo na nagsimula noong 1948 ay humantong sa pagkakatatag ng simbahan noong 1964 at ngayon ipinagdiriwang natin ang ika na pong anibersaryo nito. Sa nakalipas na anim na pong taon, maraming nangyari. Matapos umakyat sa langit si Amang Kristo Ansang noong 1985. Matapos kumpletuhin ang 37 taong propesiya ng trono ni David, Pinangunahan na makalangit na ina ang Ebanghelyo. Halos ikatatlongput siyam na taon mula noon ang minamarkahan ng taong ito. Tunay na mahabang panahon na ang lumipas. Sa ngayon, ang Church of God ay nakapagtatag ng mahigit 7,800 zayon sa at 175 bansa. At humigit kumulang 3.7 milyong nawawalan ng kapatid ang nanumbalik sa Zion. Sabik na hinihintay ng makalangit na ina ang mga anak ng Zion na hindi pa nakakapanumbalik sa Zion ng katotohanan. Dahil ang lahat ng anak ng Zion ay nakatanggap ng Espiritu Santo ng huling ulan, sa kapistahan ng mga tabernakulo sa taong ito. Hinihiling ko sa inyo na ipangaral ang Ebanghelyo hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Sa taon na ito, para bigyan ng lugod ang makalangit na ina sa araw ng bagong Jerusalem, ang mga nagtanghal sa Lincoln Center sa Estados Unidos ay bumisita sa Korea para makibahagi. Nagtipon-tipon din dito ang mga kapamilya ng Zion. Mula sa Mongolia, Japan, Malaysia at India. Para makibahagi sa araw na ito, Naniniwala ako na ang lahat ng anak ng Zion sa buong mundo ay mag-aalay ng luwalhati, pasasalamat at karangalan kina ama at ina sa pamamagitan ng kaganapan ng paggunita sa bagong Jerusalem sa araw na ito ng may mabuting hangarin na luwalhatiin sina ama at ina. Naniniwala ako na ibibigay ni na ama at ina ang Espiritu Santo sa lahat ng kaganapan na hinanda ng mga anak ng Zion sa ngalan ng lahat ng miyembro. Gaya ng tinuro sa atin ni Ina ngayon, umaasa ako na mabilis nating ipapangaral ang Ebanghelyo hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa para mahanap na natin maging ang pinakabunso. Sa tuwing ibinibigay sa atin ng makalangit na Ina ang kanyang mga salita, Isinasama niya ang katuroang kayo'y magmahalan sa isa't isa. Dapat nating isagawa ang Ibanghelyo bilang pagsunod sa katuroan ni Inana sa landas ng Ibanghelyo. Walang sino man ang dapat na nag-iisa at nalulungkot. Tingnan natin ang John chapter 13. John chapter 13 verse 34. Isang bagong utos ang sa inyo'y ibinibigay ko na kayo'y magmahalan sa isa't isa kung paanong minahal ko kayo. Magmahalan din kayo sa isa't isa. Sa pamamagitan nito ay makikilala ng lahat ng mga tao na kayo ay aking mga alagad kung kayo may pag-ibig sa isa't isa. Ibinibigay sa atin ng Diyos ang kataroan na isang bagong utos. Iyon ay ang bagong tipan. Ang sa inyo'y ibinibigay ko na kayo'y magmahalan sa isa't isa. May dahilan kung bakit isinaman ng Diyos ang salitang pag-ibig sa bagong tipan. Sa unang Juan chapter 4, paano nilalarawan ang Diyos? Nasusulat, ang Diyos ay pag-ibig, kaya dapat natularan ng lahat ng tao sa mundo ang pag-ibig na ito. Sa kasalukuyan, sa Europa, nakikipagdigma ang Ukraine at ang Russia. At sa gitnang silangan naman, nakikipagdigma ang Israel at ang Hamas. Sa mga lugar kung saan nagkukulang ang mga tao sa pag-ibig ng makalangit na ina, nagkakaroon ng mga alitan dahil sa mga di pagkakaunawaan at mga trahedya tulad ng digmaan na nagaganap dito at doon. Gayunman, ipinapaunawa ng Diyos sa lahat ng tao ang katotohanan na dapat tayong magibigan sa isa't isa. At ang isa sa pinakamahalagang katuroan na ibinibigay ng makalangit na Ina sa lahat ng anak ng Zion ay ang magmahalan sa isa't isa. Tama? Tingnan natin ang 1 John chapter 4. 1 John chapter 4 verse 7. Mga minamahal, mag-ibigan tayo sa isa't isa sapagkat ang pag-ibig ay sa Diyos at ang bawat umiibig ay ipinanganak ng Diyos at nakakakilala sa Diyos. Ang hindi umiibig ay hindi nakakakilala sa Diyos sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Ito ang tinuturo sa atin ng Biblia. Dapat tatularan ng buong mundo ang kalikasan ng Diyos. Hindi ba't ibinibigay ng Diyos sa kanyang mga anak ang bagong tipan at tinuturuan sila ng tungkol sa dedikasyon, sakripisyo at pag-ibig na nakatago sa bagong tipan para maging kawangis nila siya? Dahil ang Diyos ay pag-ibig ng kanyang ipahayag ang bagong tipan, iniwan niya sa atin ang mga salitang magmahalan sa isa't isa bilang isang tipan at utos. Kung gayon, sa pamamagitan ng pag-ibig na ito, ano ang balak ng Diyos na maisakatuparan sa atin? Hanapin natin ang isa pang versikulo sa Romans chapter 13. Tingnan natin ang Romans chapter 13 verse 10. Ang pag-ibig ay hindi gumagawa ng masama sa kanyang kapwa ang pag-ibig ang siyang katuparan ng kautosan. Naroon ang lumang tipan at bagong tipan. Ano ang sinabi niya na katuparan ng lahat ng tipan? Dahil dumating si Kristo sa lupa para iligtas tayo sa pamamagitan ng kanyang laman at dugo, maaari tayong makapasok sa katotohanan ng bagong tipan kung saan mapapalaya tayo mula sa mga kasalanan, makakatanggap ng isang panibagong buhay, at makakakamit ng buhay na walang hanggan. Tama? Tinuro sa atin ng Diyos na ang pag-ibig ang siyang katuparan ng kautusan. Kamakailan natanggap natin ang Espiritu Santo ng Huling Ulan sa pamamagitan ng kapistahan ng mga tabernakulo sa mga pagpapala ng Espiritu Santo ng Huling Ulan may ibang uri ng mga kaloob. Tingnan natin ang 1 Corinthians chapter 12 verse 4. Tingnan natin ang chapter 12 verse 4. May iba't ibang uri ng mga kaloob subalit iisang espiritu at may iba't ibang uri ng paglilingkod subalit iisang Panginoon. Dito, ang mga kaloob ay tumutukoy sa mga kaloob ng Espiritu Santo. Tingnan natin ang verse 5. At may iba't ibang uri ng paglilingkod subalit iisang Panginoon, may iba't ibang uri ng gawain subalit iisang Diyos na gumagawa ng lahat ng mga bagay sa lahat. Subalit sa bawat isa ay ibinigay ang paghahayag ng espiritu upang pakinabangan ng lahat. Sa isa ay ibinigay sa pamamagitan ng espiritu ang salita ng karunungan, at sa ibay ang salita ng kaalaman ayon sa ding espiritu, sa ibay pananampalataya sa pamamagitan ng ding espiritu. At sa iba'y ang mga kaloob ng pagpapagaling sa pamamagitan ng isang espiritu, sa iba'y ang paggawa ng mga himala, sa iba'y propesiya, sa iba'y ang pagkilala sa mga espiritu, sa iba'y ang iba't ibang wika, at sa iba'y ang pagpapaliwanag ng mga wika. Ang lahat ng ito ay pinakilos ng iisa at gayon ding espiritu na namamahagi sa bawat isa ayon sa pasya ng espiritu. Sa verse 29, tingnan pa natin ang tungkol sa Espiritu Santo. Tingnan natin ang verse 29. Lahat ba'y mga apostol? Lahat ba'y mga propeta? Lahat ba'y mga guro? Lahat ba'y mga manggagawa ng mga himala? Lahat ba'y may mga kaloob ng pagpapagaling? Lahat ba'y nagsasalita ng mga wika? Lahat ba'y nagpapaliwanag? Sabalit so, pagsikapan ninyong nitiin ang higit dakilang mga kaloob at ipapakita ko sa inyo ang isang daan na walang kahambing. Pumunta tayo sa chapter 13, sa chapter 13 verse 1. Ipinapaalam sa atin ng Diyos na ang pag-ibig ang siyang daan na walang kahambing kung ako'y magsalita ng mga wika ng mga tao at ng mga anghel, subalit wala akong pag-ibig, ako'y nagiging isang maingay na pompyang o batingaw na umaalingaw-ngaw. At kung mayroon akong kaloob ng propesya at nauunawaan ko ang lahat ng mga hiwaga at ang lahat ng mga kaalaman, at kung mayroon akong buong pananampalataya upang mapalipat ko ang mga bundok, Ngunit wala akong pag-ibig. Ako ay walang kabuluhan. At kung ipamigay ko ang lahat ng aking ari-arian, at kung ibigay ko ang aking katawan upang sunugin, subalit walang pag-ibig. Wala akong mapapakinabang. Ang pag-ibig ay matiisin at magandang loob. Ang pag-ibig ay hindi maiinggitin o mapagmalaki o hambog. Hindi magaspang ang kilos. Hindi nito ipinipilit ang sariling kagustuhan. Hindi mayayamutin hindi nagtatala ng mga pagkakamali, hindi ito natutuwa sa masamang gawa, kundi natutuwa sa katotohanan. Pinapasan ito ang lahat ng bagay, pinaniniwalaan ang lahat ng bagay, inaasahan ang lahat ng bagay, tinitiis ang lahat ng bagay. Ang pag-ibig ay walang katapusan, subalit maging mga propesya ay matatapos, maging mga wika ay titigil, maging kaalaman ay lilipas. Sapagkat ang nalalaman natin ay bahagi lamang at nagsasalita tayo ng propesya ng bahagi lamang. Subalit kapag ang sakdal ay dumating, ang bahagi lamang ay magwawakas. Verse 11 Nang ako'y bata pa, nagsasalita akong gaya ng bata, nag-iisip akong gaya ng bata, nangangatwiran akong gaya ng bata. Ngayong ganap na ang aking pagkatao, ay iniwan ko na ang mga bagay ng pagkabata. Sapagkat ngayon ay malabo natin nakikita sa isang salamin, Ngunit pagkatapos ito ay makikita natin ng mukhaan, ngayon bahagi lamang ang nalalaman ko. Ngunit pagkatapos ay lubos kong mauunawaan kung papaano ako ay lubos na nakikilala. At ngayon ay nananatili ang tatlong ito, ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay, ang ano? Ang pag-ibig. Dumating sa lupang ito si na ama at ina nang may ganitong pag-ibig. Anim na taon na ang nakalipas mula nang itatag ang Zion noong 1964. Lagi nila tayong inaakay ng may pag-ibig nagsasabing, sa landas ng Ebanghelyo, walang sinuman ang dapat na nag-iisa at nalulungkot. Sa katroang ito, hindi pinababayaan ng Diyos ang kahit isang membro na nagkukulang sa pananampalataya o ang membro na huhuli, kundi ang mga ito ay kanyang inaalala ipinapanalangin at pinangangalagaan. Sa ganitong paraan, pinatnubayan ng Diyos ang Church of God para maitatag ang mahigit 7,800 Zion sa at 175 bansa sa buong mundo. Mga 3.7 milyong membro ang nagsama-sama para sa gawaing ito na pagbibigay ng pasasalamat, luwalhati at papuri kina Ama at Ina sa Zion. Kaya pinaaalalahanan tayo ng Diyos na ang pinaka-perpektong kautusan ay ang pag-ibig at na ang katuparan ng kautusan ay nauugat sa pag-ibig. Kaya ang lahat ng anak ng Zion, mula sa pinakabata hanggang sa pinakamatanda, ay dapat na gumalang at magmahalan sa isa't isa para mapuno ang Zion ng kagalakan, kasiyahan at ng pag-awit gaya ng ninanais ni naama at ina. Naniniwala ako na ang Zion ay dapat na umaalingaungaw lagi sa tinig ng walang katapusang kagalakan. Tingnan natin ang Matthew chapter 25 verse 31. Chapter 25 verse 31. Kapag dumating na ang anak ng tao na nasa kanyang kaluwalhatian na niya ang lahat ng mga anghel, ay uupo sa trono ng kanyang kaluwalhatian at titipunin sa harapan niya ang lahat ng mga bansa at kanyang pagbubukod-bukurin ang mga tao na gaya ng pagbubukod-bukod ng pastol sa mga tupa at sa mga kambing at ilalagay niya ang mga tupa sa kanyang kanan, subalit ang mga kambing ay sa kaliwa. Pagkatapos ay sasabihin ng hari sa mga nasa kanyang kanan, Halik kayo, mga pinagpala ng aking Ama. Manahin ninyo ang kahariang inihanda para sa inyo mula sa pagkatatag ng sanlibutan. Sapagkat ako'y nagutom at binigyan ninyo ako ng pagkain. Ako'y nauhaw at binigyan ninyo ako ng inumin. Ako'y taga-ibang bayan at ako'y inyong pinatuloy. Ako'y naging hubad at inyong dinamitan. Ako'y nagkasakit at ako'y inyong dinalaw. Ako'y nabilanggo at ako'y inyong pinuntahan. Pagkatapos ay sasagutin siya ng mga matuwid na nagsasabi, Panginoon, kailan ka namin nakitang gutom at pinakain ka namin o uhaw at binigyan ka ng inumin? Kailan ka namin nakitang isang tagaibang bayan at pinatuloy ka o hubad at dinamitan ka? At kailan ka namin nakitang may sakit o nasa bilangguan at dinalaw ka namin? at sasagot ang hari at sasabihin sa kanila, katotohan ng sinasabi ko sa inyo, yamang ginawa ninyo ito sa isa sa pinakamaliit sa mga kapatid kong ito ay sa akin ninyo ginawa. Sinabi ng Panginoon, dinamitan niyo ako noong kinailangan ko ng damit. Nagtanong sila ng, Panginoon, kailan ka namin nakita na nangangailangan ng damit at kailan ka namin dinamitan? Yamang ginawa ninyo ito sa isa sa pinakamaliit sa mga kapatid kong ito ay sa akin ninyo ginawa. Ito ang sinabi niya sa atin. Kaya sa John chapter 13 verse 34, ipinapaalala sa atin ng Diyos ang kautosan na magmahalan kayo sa isa't isa nang ibinigay niya ang bagong tipan. Pag sinabi nating tinutupad namin ang mga utos at tipan ng Diyos, Nangangahulagang ito na ang lahat ng bagay ay dapat na magmula sa pag-ibig. Kung hindi, ang lahat ay magiging gaya ng isang maingay na pompyang o batingaw na umaalingaungaw na gumagawa ng mga walang kabuluhang tunog at pinupuno ang hangin ng ingay. Kaya dapat tayong magkaroon ng pag-ibig sa loob ng Zion. Ito ang matagal nang ipinapaalala ni na Ama at Ina sa atin. Ngayon ay ang araw ng bagong Jerusalem. Sa loob ng mahigit apat na pung taon, inalagaan tayo ng makalangit na ina at isinakatuparan ang lahat sa pamamagitan ng kanyang pag-ibig. Hindi ba't ito ang dahilan kung bakit tayo naririto ngayon? Sa araw na ito, ibahagi natin ang masakripisyong pag-ibig ni na ama at ina sa ating mga kapatid para ang buong sangkatauhan ay magkaisa sa pag-ibig sa halip na mag-away. Umaasa ako na magiging isang mapagbiyayang taon ang 2024 sa pagsasakatuparan ng kautosan na ninanais ng Diyos. Umaasa rin ako na ang kamanghamanghang gawain ay maisasa sa katuparan sa buong mundo, kung saan ang bawat simbahan ay mapagbiyayang tumutupad sa misyon nito. Sa pagpapakita ng pag-ibig sa kanilang mga lokal na komunidad, para matutunan ng lahat ng tao ang tungkol sa pag-ibig na makikita nila sa Church of God. Naisip kong hindi ba't ito ang mismong sandali kung kailan matutupad ang hiling ni Ina? Umaasa ako na ang mga ganitong pinagpalang gawain ay mangyari ng sabay-sabay sa buong mundo. Higit pa rito, nagpapasalamat ako sa makalangit na Ina na iniwan ang luwalhati ng langit, nagsuot ng laman, at pumarito sa lupa para iligtas tayo. Kung hindi dahil sa mga makalangit na anak na nagkasala sa mga oras na ito, si ina ay dapat sanang niluluwalhati at pinararangalan ng libo-libong anghel sa langit. Gayunman, isinuot niya ang laman para sa atin at sinisimulan ang araw sa pananalangin ng maaga. Nilalaan niya ang kanyang puso sa atin ng buong araw. Habang iniisip natin ang makalangit na ina, nais kong sabihin sa ngalan nating lahat na makalangit na ama at makalangit na ina, nagpapasalamat kami sa inyo. Mahal namin kayo. Hindi ba't pareho ang nadarama nating lahat? Sabay-sabay nating sabihin, Ama, Ina, mahal namin kayo. Ama, Ina, mahal namin kayo. Salamat. Maraming salamat. Pagpalain kayo ng Diyos.